Sigaw ka lang!
Ayan na! Ayan na, ang barko! Ayan na! Ayan na! Mamaya pa kukunin yan. Ayan na! Ayan na! Putang ina niyo, ah!
Hawak ka dyan! Hawak ka! Hawak ka dyan!
Ayan na! Ayan na, putang ina nyo, ah! Suka, abutin nyo! Bakla! Kapit, bakla! Sino kaya susuka dito? Jessa! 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 Tingnan si bakla, tingnan si bakla sa dulo. Si Lester. Ah, tangina niya. Tangina mo. Tangina, ang taas mo, no? Si Lester! Si Lester! Ha? Ang pangit ang puta.
Tama desisyon ko! Tama desisyon ko, Lord!
<laughs>
Kuya, tama na!
Hindi pwede sabihin tama na, tanga. Ayan eh. Yan ang anchors away talaga. Tanginang yan.
Hindi na nasigaw yung dalawa!
<laughs> Tangina. Ano to?
Dito ba?
<laughs> To, ano na to? <laughs> Si Crisanto hindi na nagalaw. Ano na to? <laughs> To, ano na to? <laughs> Ayan na, tapos na. Ayan na, tapos na. Tapos na. Ang yabang niya kanina eh. <laughs> Si Jetsung! Tingnan mo si Jetsung! Si Jetsung, tingnan mo kapit ni Jetsung. <laughs>
Si Tito Teban!
Oh, bakit?
Si Tito Teban!
Oh. Hinimatay. <laughs> Si Teban hinimatay. Ayun na nga, tapos na.
Ticket na lang to, yung ticket.
Oh, yung ticket na isa. <laughs> Teban! <laughs> Tangina mo ah, ang yabang mo ah. <laughs> Putang ina mo, Teban, ang yabang mo, tanga, nahimatay ka, gago.
Tanga na, ano, buhay pa!
Yung magtiyuan, no, hindi malamang gagawin, no? <laughs>
Kaya, sabi ni Chris eh, uy! Uy! Nandi ka si Chris! Putang ina mo.
Tangina, mahal ang hita, oh!
Una, mababa pa na ganun si Chris eh. Kita ko eh.
Ang nakakatawa si Teban.